What's up mga kapuso? Ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan mamaya dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Nang marinig nga ni na Trixie at Ira ang usapan ni Meredith at ang kaibigan ni Ramir, ay agad na naman silang nakapag-isip ng paraan para isabotahe ang D N A test na gagawin ni Meredith para mapatunayan kung siya nga ba talaga ang tunay na ina ni Lilet. Samantala, naging emotional naman si Ces dito kay Lilet dahil nga alam na niya na si Meredith nga ang kanyang ina. Ngunit wala siyang lakas na loob na ipagtapat ito kay Lilet. Samantala, lalo pa nang mabasa niya ang tungkol dito sa kaso na hahawakan ni Lilet na kung saan ay ang kanilang idolo na artista na gusto niyang kunin ang kanyang anak dito sa kanyang asawa at kinakasama nito. Samantala, pupunta nga sa Pangasinan sila Lilet kasama ang kanyang kliyente upang kunin nga ang anak nito. Ngunit tumawag naman ang ina ng artista o ang kliyente ni Lilet at sinabi nga niya na kailangan wala daw sino mang makaalam na mayroon siyang anak. Mga kapuso, maipapanalo kaya ni Lilet ang kaso at makukuha kaya ng kanyang kliyente ang kanyang anak? Samantala, nagpa-D N A test na nga itong si Meredith at sabik na nga siyang malaman kung ano ang resulta. Pinuntahan niya si Ces at sinabi nga na dalawang araw na lang ay malalaman na niya kung siya nga ba talaga ang tunay na ina ni Lilet at kung negative daw ang resulta ay kusa siyang lalayo dito sa kanila, pero kung positive daw ay meron siyang karapatan dito kay Lilet. Hindi naman nakapagsalita itong si Ces mga kapuso. Ngunit dahil nga maldita si Ira at hindi niya matanggap na kapatid nitong si Lilet, kung kaya't gagawa sila ng paraan ni Trixie para nga maging negative ang resulta ng D N A test. Ito po ang mga dapat natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias. Maraming salamat po. Bye-bye.